Dito.
Ay! Ako!
Ayan. Oh. Hmm. Upo, upo. Upo, upo. Upo. Upo, upo. Hmm, upo. Usog ka dun, sige. So.
Ayun na lang, di ba may taxi daan?
Oh, sayaw, sayaw. Kaway, kaway. Kaway, kaway, kaway. Kaway, kaway.
Tala!
Huwag dyan, dito, ikot. Dito para maganda yung babaan dito. Doon tayo mauna. Hmm.
Ayun, babaan.
Hindi, dyan, doon tayo sa dati, sa doon. Mas maganda sa bababa.
Nagpaikot na tayo.
Diyan na, baba dyan. Ayan. Huwag kayong tatakbo ah. Hmm?
Uloy ko.
Wala kayo pusa oh. Pusa. Oh, pusa. Pusa. Oo, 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 oo.
Din tayo! Hindi! Sa ilog tayo! Dito tayo! Sa ilog!
Ha? Ha?
Dito! Dito paglatatan natin!
Hintay lang ah. Ha? Ah. Hindi doon. Dito C J, doon oh, punta tayo doon sa may ilaw.
Ako mauna ako!
Doon. Hoy, doon na rin dito.
Len, ako mauna!
Pasok dito, pasok dito. Oh. Oh, sayaw ka. Oh. Tara doon.
Paikot pa tayo.
Oo.
Na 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 na.
Oh, dito, upo. Upo. Hmm. Yan o, oh, upo, oh.
Tama na! Na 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 na.
Na, na, na.
Na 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 na. Na na na. Na na na. Na na na.
Nay, dito. Nay, dito. Mahuli, may ta sa puwit. <laughs>
Upo pa!
Hmm. Ano, oh? Oh, dito.
Ay, may linggo daw. Tawa na! Tara na!
Tara na, dito na. Nasaan na kayo?
Bulaga!
Hindi, nasaan sila? Nasaan yung dalawa? Nasaan yung dalawa? Tara na. Dito tayo. Diyan. Dito, pakyat dito. Dito.
Ay, na ako mauna!
Oh. Oh. Oh, minom muna kayo. Minom. Oh, minom. Doon na rin.
Doon tayo upo!
Doon muna, doon.
Oh, minom. Dito, upo dito, dito. Oh, inom. Minom ka na. Ni, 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 lasing ka na. <laughs> Huwag kang tutungtong dyan, malaglag ka dyan, oh. Sige, minom. Hmm, didura mo yun.